For today's video ay samahan nyo nga po ako sa mga gawaing bahay at syempre magluto nga tayo ng ampalaya. At syempre samahan nyo ako sa pag-alaga kay Musume at pagpapaiyak.
A. K.
Kaya may na, iba na nyo nga ni po ako.
Pag.
Pagka umaga pala nga ay gumising na si Musume na nasa good mood. Pero dahil pasaway nga tayong nanay ay mang-iinis nga tayo at magpapaiyak ng batang makulit. At para makabawi tayo sa sobrang kakulitan ni Musume, ito nga ang gagawin ko sa kanya.
At
Isasabit ko nga ito sa puno at saka iiwanan ko nga. At yan, umiiyak na nga itong si Musume. Pero kinuha ko lang din naman agad itong si Musume dahil naipasok pa nga at paliliguan ko na. Bago ko nga ito pinaliguan ay pinaiyak-iyak ko muna nga itong batang makulit na to.
Ah.
Pero buti na lang ay nasa good mood pa rin nga itong si Musume at nakasmile pa rin niya. At pagkatapos ay ihatid ko na nga siya sa kanyang school. At pagkatapos ng klase ni Musume ay magluluto nga po ako ng aming ulam para sa tanghalian.
At Guys, magluto tayo ng ampalaya para sa mga taong pinalaya. Charis!
O, di ba naguhugot na naman si Manay? At habang ginagawa ko na nga po itong ampalaya ay etong si Musume ay tutulong nga daw sa akin.
At
At sa pagluluto nga nitong ampalaya ay kailangan matanggal muna nga itong nasa gitna ng ampalaya.
At
At nag-prepare din nga pala ako ng tubig at lalagyan ko ito ng asin para maibabad muna dito yung ginagawa ko or hihiwain kong ampalaya.
at
At saka ay hiniwa-hiwa ko nga ito ng manipis para maluto nga agad. At sa ampalaya ay mas masarap nga kung medyo maninipis lang para kahit half cook nga ay maluto agad at masarap.
at para Ampalaya para sa mga taong bitter. Ew.
Huy manay, paggirista na nga ni Kito na ampalaya mo. At naghiwa din nga po pala ako dito ng kamatis para isama ko nga sa paggigisa.
At
At saka maghihiwa na rin nga ako dito ng sibuyas.
at Sas.
Sobrang layo nga ng isip ko at pati nga yung sibuyas ay dinikdik ko na. Oh, sorry man mga manay.
Ay.
Dapat pala ay bawang lang nga pala ang pinagdidikdikan.
Uy.
Uy ta, nagtataltalad na ito naghibo mo inday. At dahil nakapag-prepare na rin nga ako sa ampalaya, eto na nga at lulutuin na natin.
Ay. Tin.
Pinainit ko lang ng kaunti ang kawali at nilagyan ko na ng mantika. At isusunod ko na ang bawang at sibuyas.
At
At saka, isusunod ko na nga etong mga kamatis. Uy, pwede na talagang mag-agom si Manay. At sinunod ko na rin nga po pala ito nga pong ampalaya na binabad ko sa tubig na may asin. At habang palalambutin ko lang nga po yung ampalaya ng kaunti, ay pinrepare ko na rin nga po pala ito nga pong itlog.
At
O bayda na, nagkakaulog-ulog na pati. Nilagyan ko na rin nga po ng magic sarap para pampasarap. At nung luto na nga yung ampalaya ay nilagay ko na nga itong itlog. At eto rin nga po pala ang aking version sa pagluluto ng ampalaya.
At Tak.
Successful nga ang pagluto ng ampalaya at masarap at hindi mapait. At pagkatapos ko nga kumain ng tanghalian ay magbabanlaw na nga ako ng mga nilabhan.
At Med.
Medyo madami-dami nga po ito dahil ilang araw din kami na hindi nakapaglaba.
Ma.
Medyo pahapon na rin nga po pala ng mga oras na to kaya hindi naman gaanong mainit sa balat. Pero binilisan ko lang nga po ito bago pa magpasaway ulit si Musume.
Pero